Magandang uh, hapon. Maulan na hapon dito sa Aklan. Ngayon, dito kami kila, pupunta kami kila Gabriel. Oh, grabe ah. Mulan.
Oh, ayan na kayong dalawa.
<laughs> Hello.
Mm.
Sino? <laughs> Magandang hapon. Bye-bye. <laughs> Basa ah.
Na, kakimanong na yan.
Mm.
Babaho ka.
Dito ako kay Manong. Safe ka dito kay Manong Arnel. Kahit saan, kahit kailan.
Nami. Nami nila siya.
Oo.
Taas yan nila.
<laughs> Si Kuya Arnel lang ang maasahan.
Good
Ay!
Gandang hapon!
afternoon.
Hi!
<laughs>
<laughs> Punta kami kay Gab. Ay, nakasubscribe.
Ah, thank you.
Ay, thank you, thank you.
Thank you, ma'am. Okay.
Sabi niya, ah, total nakita ko na si Sir Archie. Ma-unsubscribe na ako. Gwapo gali mana. <laughs> Gandang hapon mga kapobre. Maulan talaga ang hapon ngayon. Ay, ewan ko lang kung nagbiyahe yung tatay ni Gab, stepfather.
Tatay niya.
Walang tricycle.
Nagkakano
Ah, nagbiyahe yun. Pag linggo ay kaunti bumabiyahe ng linggo. Wala halos pasahero. Dahan day ha. Kay oh.
Ganda na sleeper niya. Bangko na eh.
<laughs>
Truck pa mas pa.
Sponsor by Ate Arlene.
Oh. Kada.
Ay, kay Auntie Ar kay Ate Arlene.
Ah, dito yung tricycle.
Oo.
Kay Manang uh, Arlene.
Okada.
Kay Manang Arlene.
Mm. Yung ate po ni ni Kuya Arnel, si Ate Arlene.
Ano tricycle?
May tricycle iya.
Nurse, di ba no si Auntie Arlene, no?
Ah.
Manang Arlene.
May ano?
Hello.
Hello! Brown out. Hello, Ningning. Tao po. Ningning. Gab. Gab. Bago na yung hindi na natulo.
Ay, hindi pala yun si Gab. Kapatid niya pala yun.
Gab.
Kuya. Kuya.
Kuya.
Kuya Gab.
Kuya niya pala yun.
Papasukin mo kami, Kuya Gab.
Pasok, pasok daw tayo.
Ate, papasukin mo po kami.
Oo nga.
Ay, hindi na natulo.
Bagong gawa.
Ah, wow, ang ganda na.
Ginawa ng mister ko isang linggo mahigit.
Di, hindi siya nakabiyahe.
Mm.
Di bugto, gid. Anong merinda natin?
Ay.
Anong merinda mo?
Kanin.
Yan.
Anong niluluto mo, kuya?
Tubig nga mainit.
Ah, tubig mainit, magkakape. Ba, magkakape. Kami, ay kami nakakape na. Nakakape na kami. Ay, may aso. Ay, nakakatakot.
Ay, may tuyo. May tuyo.
Ay,
May, oh, may kama na sila, oh.
Ha? Ah, may kama na kayo.
Ayan, no, tatlo. Ayan na.
Wow! Ang ganda na.
Na ang dami uniform.
Kay pla magplantsa.
Ay, ready ka na? May pasok ka na?
Ah, sir.
Ah. Kailan ka nag... Nung Lunes nagpasok ikaw?
Ah, sir.
Oo. Ay, kumusta yung, yung klase?
Okay man, sir.
Okay naman. Oo. Ayun, so maliwanag na plus nilagyan pa sila ng katre, may kutson. Baw, ah. Okay na ikaw, Gab?
Okay, sir. Nami, matuog, sir.
Namin, maganda na daw ang tulog niya. Oh. <laughs>
Pasok, sir.
Ayun. Ay, madumi yung aming uh, tsinilas.
Di, di, okay lang. Pasok po.
Eh, kayo'y naglilinis ay. Dito lang kami.
Okay lang yan, okay lang. Huwag lang baran, sir. Huwag na.
Eh, huba, hubarin ko tana. Eh, siyempre, naglilinis kayo dito eh. Kumusta, saan ikaw galing, tay?
Ay, okay lang. Dito nagluluto ng ano.
Oo. Ay. Ah, ito na. Naayos na pati ito. Ikaw lang nag-ayos, tay?
Opo, ako lang.
Mm, lahat.
Baw, ah.
Kami mga helper.
Ah. <laughs> Hindi na natulo.
Wala na po.
Hindi lang, sir.
Wala nang tulo, Gab. Ay, nagka-charge pati kahit umuulan.
Wala, sir.
Opo.
Nagka-charge yung ano. So, pag brown out, mayroon kuryente. Na?
Opo.
Oo. Okay, sige. Mag-anay, nagbalik ho kami ngayon dito.
Sir, pasok.
O, pasok daw, nong.
Sige, sige. Pasok.
Pasok, pasok, mga kapuso. <laughs> Dito ka, Gab, oh. Ayan. Hindi na, hindi tumitigil, Gab, yung blessings mo, ah. Hindi tumitigil, uh, tuloy-tuloy ang, uh, ang uh, blessings. At uh, nung nakaraan pa kami sana nandito. Kaso nga, eh, sa sunod-sunod din yung mga maiinit na mga nagbabagang mga balita.
Oo nga po, narinig namin.
Yung, <laughs> yung mga ano, may buhaya, nahulog sa ano.
<laughs> Opo, kaya kami ay, oo, mga ganong mga balita.
Yung huli sa bulwang.
Opo, sa Bulwang, yun ang pinaka isang araw lang.
Oo.
Oo, kaya kami ay na ano, na na delay ng pagbalik dito. O siya, sige. Ito si Ate Prissy, i ano niya, i paliwanag niya sa inyo, ano. Ate Prissy, oh, do- doon ikaw sa kanila. Ako yung camera man eh.
Ito, ako lang.
Sige. Ayan.
Okay. Gab, may padala si Ate Luz.
O, sige.
seven thousand ang padala.
Mm.
Na.
Ilagay mo ito kay Gab. Ayan, Gab, sige.
Para sa pag-aaral mo daw to.
Mm.
One, two, three, four, five, six, seven.
Mm.
Tapos, si Ate Linda, nagpadala din siya pangbili kung anong kailangan mo daw sa school.
Po, ma.
Ha?
Mm.
Tapos si Ate Linda rin nagpadala, Linda Mirati.
Mm.
two thousand. So, one, two.
Oh, sige.
Ayan, may two thousand ka. Pasalamatan mo, Gab.
Anong gusto mong sabihin mo na kay Ate Luz? Yan, nagbigay sa iyo ng seven thousand pesos.
Um, kay Ate Luz po, maraming salamat po dahil Nadagdagan pa po yung blessings po namin ngayon kahit papaano po. Nakatulong pa rin po sa amin na makabawas po sa mga gastusin. Maraming maraming salamat po sa kay Ate Luz po.
Mhm. Mhm. Ayun. So, tapos ang nagbigay ng two thousand si Ate Linda Merati.
Si Ate Linda Miran.
Anong gustong sabihin mo?
Maraming maraming salamat po kay Ma'am Linda dahil sa two thousand po na binigay niya po dahil malaking malaking tulong na po to sa amin. Dahil makabawas po ng mga gastusin po namin dito sa bahay.
Mhm.
Kaya po pambili po ng mga kulang po namin gamit.
Mhm.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Linda.
Opo. So, kumpleto naman ang mga uniform mo, nabili na, mga pangailangan mo sa school.
Po, sir. Po, sir.
Ayun, very, very good. Sapatos, may sapatos rin ikaw.
Po, sir.
Very good. Okay, sige. Ipatago kay nanay. Anong dapat gawin? <laughs> Pag may blessing. Naka-open kayo, Nay, ng ano, ng uh, ng uh, micro savings?
Meron, meron na po.
Oo. So very good para ano, para maitago ninyo ang kanyang pera ni Gab para kung may mga importanteng pangailangan, edi mayroon siyang mahugot.
Wow.
Sige po. Oh. Ibibigay mo kay nanay mo? Ah, <laughs> bahala na siya mamaya. <laughs> Siya na yung may hawak eh. No, tay, no?
Opo.
Siya na may hawak. <laughs> Ah, sige po. Maraming uh, salamat. Yan ay nagbalik kami sa inyo dahil dyan sa mga blessings na yan. Last week pa yan. Sabi ko baka magtaka na tong mga supporters natin na uh, yung pera na padala nila ay hindi pa natin na ibibigay. Pero ngayon na ibigay na natin. So maraming maraming uh, salamat po Ate Linda uh, Mirati at saka si Ate Los. Ayaw ni Ate Los magpabanggit ng buong pangalan. <laughs> Thank you very much po Ate Los and uh, Ate Linda Mirati. Si Ate Linda nagbigay po ng two thousand pesos kay Gab at seven thousand naman po kay Ate Los. Maraming salamat po sa inyong pagpatuloy na pagsuporta sa aming channel. Mapabalita man, mapa-public service, nandyan po kayo. Salamat po sa inyong pagsuporta. Magandang araw po. Ayan. Ba, thank you. May upo kami. Binigyan kami nila ng upo.
Hawakan mo ko, no?
Fresh pa talaga. Oh?
Fresh, fresh from the farm.
Grabe. Thank you very much. Wag na, wag nang i-plastic.
Huwag na kuya, okay na to, bitbitin.
Yan, oh, kasi mayroon silang upo pala dito, oh. Ayan, oh, ganda ng mga pananim nila.
Asa na niya, te?
Ay, may kapitbahay pala sila sa likod.
Ayun. Thank you sa Oppo po. Napaka, napaka mabuting mga tao ito. Nakaka-bless talaga sila, oh. First time ko na parang yung katulad sa taga-Capiz na binibigyan tayong <laughs> manok, no?
Oo.
Inamatay na yun. Oo.
Patay na si Arman.
Bye-bye na, Gab. Aral mabuti, ha?
Sir, sir.
Ah, sige. Bye-bye. For today's video nga, mga kapobs, ito, may dala kaming ah, <laughs> kasama ko si Gab, oh, nagdala kami ng allowance ni Gab.
Si Siga po. Sunod na.
Bigay ng mga sponsor. Binigyan ako ni Gab ng Oppo. Thank you, Gab, ha?
Sir.
May okra pa doon, pagbalik.
<laughs>
Yeah.
Yeah. Oh, Oppo lalat. Lalagyan ko to, Gab, ng ano, ng uh, sardinas.
Sardinas.
Ikaw, ano paborito mong luto nito, Gab?
I miss po, sir.
Miswa.
Ah, ito.
Oo. Bukas may klase na kayo, ha?
Oo.
Ang sarap nito, mga kapobs. Oh, di mag-igo sa kuan. Pag-ihigo sa kamera ba? Ah, uh, mga kapobs, uh, mga viewers natin sa Bahrain, maraming salamat. Ano pangalan mo, ma'am?
Rhea Galvez.
Opo, sige, batiin niyo po yung mga viewers natin.
Uh, shout out kay Engineer Galvez.
Ayo. <laughs> Thank you. Ingat, ingat, ingat. Ah, sige po. Thank you, thank you din.